Good morning, good morning Thursday sa inyo mga idol. Hindi po, paalala ni Kuya Lars, ingat-ingat po tayo sa ating pagbiyahe, pagpasok sa mga kanya-kanyang trabaho. Mga mag-drive dyan, ingat po tayo. Ayan po, ngayong umaga, ito yung ating lulutuin ngayon guys. Meron tayong egg, tokwa guys, piprituin natin, tsaka yung ampalaya. Ampalaya tayo guys, isang ampalaya. Yan po yung ready ko para pambaon ni Ate Oats. So, tara guys, muli, samahan niyo si Kuya Lars sa kanyang pagluluto. At good morning po sa inyo. Ayan na guys, piniprito na natin muna yung tokwa bago tayo maggisa ng ampalaya. Siya yung gagawin natin pinakasahog guys. Imbis na karne, tokwa na lang po siya guys. Ayan na guys, magigisa na po tayo ha. Unahin na natin itong ating sibuyas. Hindi lang po sa panonood mga idol. Ampalaya lang ito ating lulutuin. Isang ampalaya. Hindi po, shoutout po sa inyo lahat mga idol. Marley Nation, shoutout. Sa Anverse TV Vlog. Siyempre, hindi kailangan mawala kay Cindy Mariano, shoutout. Mga inaanak natin dyan. Lola Yo, Ate Ani, shoutout sa inyo dyan sa Navotas. Siyempre, ang aking pinakamamahal na nanay, Nanay Elena, shoutout po. Sa ating mga sinusubaybay dyan, shoutout po sa inyong lahat. Ano na lang, kay Ringo Tuberos, Loriano Adahar, Trey Rons Vlog, Simple Man, kay Maring Jen Reyes, na masipag mag, tawag ito, like and share. Ayan guys. Siyempre, budburan na natin ang nagpapasarap. Magic sarap. Konti lang yan guys kasi bawas na yan eh. Nagamit ko na yan, sobra lang. So, man ng marami nito. Okay, Simple Man, shoutout sa'yo. Ito, lutuin lang natin yung kamatis guys. Diba?
Lalagyan na natin ng ano yan, mga idol. Ito na kayo guys, ha. Asin. Ayan. Okay guys, lakasan na natin ng apoy. Tinanghali na naman po tayo ng gising mga idol. Late na po nagluto si Kuya Lars. Then, lagyan na po natin itong ating ampalaya guys, siyempre. Yan yung pinaka-main ano natin. Natin halu-haluin. Then, lagyan natin ng tubig guys. Konti lang. So, okay na. Hihiwain muna ni Kuya Lars itong ating tokwa mga idol. Dito tayo sa loob.
Ayan. Mga idol, naiwanan natin yung mga tokwa niya. Pasok ko lang to para bawas kalat. Alam niyo guys, hindi ko siya matakpan dahil nadisgrasya po yung takip nitong aking kawali eh. Na laglag po nung isang araw, nabasag yung Pyrex natin na takip. Nagkadurog-durog guys. Kaya ipatong ko doon sa maling patungan. Dumulas. Ayan. Walang takip. Okay guys, lagyan tayo ng egg. May egg na tayong lalagay. Ayan. Medyo okay na yung ampalaya natin. Saka natin po siya ilalagay. Ayan. Sabi na natin to guys. I-add na natin itong ating tokwa. And ayan. Konting mekos-mekos. Dali naman kasi itong ampalaya. Medyo masarap dito ko guys. Medyo crunchy. Kaya para hindi po mawala yung vitamins ng ating ampalaya. Ayan. Nakita nyo na mga idol. Yummy po ba? Yummy? Hindi ako pong hindi pakita yung mukha ni Kuya Lars kasi hindi po maganda yung aura ko ngayon guys. <laughs> Hindi maganda ang gising ni Kuya Lars. Kaya nga po nagmamadali tayo eh, hindi tayo nakapag ano man lang. Ayan guys, kita nyo na, pwede nang ilagay yung ating egg. Yan. Oh, sarap idol.
Ating halu-haluin. Sarap sana to guys kung meron pang ano, yung miswa. Diba? Wala lang tayong miswa eh. O kaya yung sotanghon. Ayan guys, luto na. Konting pakulo na lang po yan. Simpleng-simpleng lutuing ulam lang po ito mga idol ha. Ako naman marami nakakaalam ng luto na yan. Simple pero dulot ay vitamina sa ating katawan. Ang ampalaya. Yan na guys, luto na yung ating ulam ngayong umaga. Naway nag-enjoy po kayo sa inyong panonood. We love you all guys. See you next morning. Bye-bye!